Ayan. So, yan boss, anong manok naman po yan?
Ito naman yung sweater. Ito yung bulik. Sweater bulik. Ito yung sweater bulik na nakuha natin kay Cash Out. So ito eh, ang sabi sa akin ni Cash Out eh, 2 times winner din ito. Kinuha ko rin to, Boss Lugon.
Lugon din.
<laughs> Kaya eh, sabi nga eh, si Cash Out kasi napakabuting tao niya, napakabait sa atin.
Oo.
Kahit alas niya to, eh ibinigay niya sa atin. So ipinamana niya sa atin at hopefully makalusot sa bakal sa bakal.
Ayan.
At ito, binreed namin to itong national din. So binangga rin namin sa, meron kasi kami ritong babae na Jenjen Arayata Dome na babae. Saka meron ako nakuwang isang imported na dome din na actually ang kwento kasi nung imported na dome na yon, boss, dinala rito yung itlog. Ngayon dito na pinalaki, dito na napisa, dito na pinalaki. So napamanahan tayo ng isang pirasong inahin. So binangga natin dito sa sweater dome na galing kay Cash Out.
Cash Out.
So
Kaabang-abang din.
hopefully mag-nick sila at hopefully din eh ito yung makalusot sa bakal sa bakal.
Bumalik. Yan.
So eto siya. So gwapong
So yung sa pambakal sa bakal mo boss, yung iba, eto kagaya niyan, 2 times winner. Yung isa 2 times winner din. Yung isa 4 times winner.
Oh, but actually dalawa yung 4 times winner ko na ilalaban sa ano.
Ayan. So ayan, excited din tayo makita yung isa pang 4 times winner niya. Boss, napakagwapong manok yan. Ano naman yan?
Oh, ito yung galing din to kay Cash Out. Ito yung isinali natin nung Bakal sa Bakal 1, Cock Derby.
Okay.
4 times winner na rin siya. So ngayon, wala tayong magagawa. Kailangan natin uli siyang <laughs> subukan itong kailangan uli magtrabaho itong Bakal sa Bakal 4.
<laughs> Kailangan ulit magtrabaho. Oo.
Susubukan natin kung makakachamba pa siya.
Ayan, no?
So eto, subukan natin uli.
Napakagwapong manok.
Hindi ko na siya nagamit na broodcock kasi marami naman tayong materyales dyan. Pero kung makakalusot siya nitong Bakal sa Bakal 4 at makakauwi siya ng buhay, eh, magre-retire na siya siguro.
Ayan, so
Bibigyan ko na siya ng maraming babae siguro.
sa pagkakaalam ko boss, ito yung kasama nung ano eh, isang 4 times winner, tama ba?
Oh, ngayon 4 times winner na sila pareho. So
Hoping for ano, 5 times winner.
hopefully sana makachamba ulit tayo.
Ayan.
Eh, alam naman natin talaga napakagagaling ng mga sumasali sa Bakal sa Bakal. So tignan natin.
Ayan, no? Pakita ko sa inyo kung gaano kagwapo.
Ay, marap. Ayan, no. Ang gwapo nito sa Rueda, boss. Lalo pag bagong ligo. Yan. So, next na manok naman tayo. Boss, ayan po. Napakagwapong ano yan, hatch gray yan. Ano naman po yan?
Meron kasi akong dating kasamahan sa Saudi. Taga Davao City siya. So, malapit siya kala Bebot Uy. So, ito nabahaginan tayo ng isang Mel Sims Gray ni Bebot Uy. So, ito, na-breed natin siya. Itong early bird. Actually, konti lang ang inanak nito pero binangga natin siya sa mga SBR. Kasi SBR ni Mount Banahaw kasi gusto ko dati kasi boss, paborito ko yung ano eh, yung mga dark gray. So yung mga hiraw, yung mga ganon. So kaya pinagbangga ko sila, eh titignan natin kung magninik sila. So baka gamitin natin sa mga stag derbies yung mga yung naging anak nito.
Yan. Anak.
So nandiyan na sila. Katatapos lang i-banding yung mga anak nito. So grabe rin to boss, grabe rin maglaro ito. Talagang napakagaling din.
Oo. Ano? Napakagwapo. Tsaka authentic. Ayan. So boss, may mga palahi ka na niyan, eh,
Meron, ayun boss, kung makikita mo, nandun na sila.
Oo.
Yan, nasa range sila.
Mm.
Sa 2.5, magti 3 months na sila. So, healthy naman sila at fully vaccinated na naman sila.
Ayan, fully vaccine.
Oo.
Ayan, napakagwapong manok. Boss, ano naman po yung hawak mo?
Ito, meron kami ritong SBR. Ito naman eh galing kay Lucky Sayan Game Farm.
Mm.
So F1 na to. F1 na to ng Mount Banahaw.
Mm.
So ito, binreed natin to ng early bird. May marami na ring mga anak to na kinross ko to sa Boston Roundhead.
Mm.
Kasi boss, ang laro kasi nito, yung alam mo yung parang Armalite na patay kung patay.
Mm.
So talagang grabe mamalo to. So binigyan ko siya ng Boston Roundhead para medyo lumamig.
May utak.
Medyo lumamig siya sa laban at magkaroon ng utak.
Mm.
Kasi ano eh, talagang pag pumalo to, hindi ka titigilan talaga eh.
Mm.
So binigyan natin siya ng konting talino para medyo lumamig siya at magkaroon ng diskarte sa laban.
Mm. Mm.
So eto, eh alam mo naman ng SBR, ano lang, mid to high lang sila.
Ayan. Mm.
Hindi sila ganun kataas, pero binigyan natin sila ng Ng Boston Roundhead na high station. So, kaya medyo balance na yung lumabas sa kanila.
So, in short, boss, Boston Black.
Boston Black.
Boston Black.
Oo.
In the near future ba, boss, may plano kang magbenta?
Siguro ang plano ko lang ibenta yung mga straight bred natin, yung mga 5K to 5K at 5K to Golden Boy. Yung mga crossbreed namin, eh, gusto pa namin subukan. Ito mga darating na stud derbies. So marami naman tayo dyan ng mga straight bred na sweater. Sila talaga yung mga pang-out ko. So, share natin yan. Walang problema yan. Share natin sa mga kaibigan.
Kasi ako, kagaya ko, naghahanap din ako ng inahin na pupwede kong ibangga sa mga golden boy ko para iwas inbreeding.
Oo.
So, sigurado yan, isa ako sa magiging customer ng RAP 47 Game Farm.
Marami dyan, boss. Marami tayong ano dyan, mga straight bred na sweater. So, marami tayong pagpipilian dyan. So, talagang ano, yung mga straight bred ko, puro pang sharing talaga yan.
Ayan, so ito yung mga SBR dito sa RAP 47 Game Farm. So ito naman yung Boston Roundhead ng RAP 47 Game Farm.